Hello, hello, hello everyone! Another upload na pod, guys, kay karon na day is ikaupat na siya. Ikaupat na siya nga ato ang na upload karon na day. Nakasurvive ko sa ikaupat nga upload nga voice over, guys. So laban lang kita ani permi, laban lang kita. Our menu for today's video is unsay pambansa nga kuan, guys, kaning bulaklak. Anong pambansang bulaklak dito sa Pilipinas? Sampagita, yes. Yes guys, sampagita na siya. Sampagita diay ang atoang menu karon, guys. Kay mao na siya ang atoang pambansang bulaklak. Pero as you can see nga nabantayan ninyo ang atong sampagita is daghan kay siya mga bulak, wala na siya dahon-dahon. <laughs> So kay ako may magbuot, ako may nagdrawing. So walay mo pala, guys, no. <laughs> Bitaw oy. First things first is ato gyapon gipaintingan, guys, is 8.5 by 13. So kato gyapon siyang dako-dako gyapon siya nga dako pa sa 9 by 12 kay mao na lang gid na nga atong available nga kaning papel, guys, nga ato ang ginadrawingan. And then as you can see, nagsugod na ta og kuan, bali kana siya is panganod na siya. Panganod ang ato ang gi-paint and then ato na na siyang gikuan og kaning mga sampagita kay mao man na siya ang pambansang bulaklak diri sa Pilipinas. So mao na ang ako ang na-paint karon. And then as you can see diha nga ako na nang gikuan ang iyang moon. Moon actually na siya, guys. Moon, and then sa tunga mo na siya ang moon. And then puti ang color ana kayo sa tunga. Na. And then ang color din sa iyang panganod is medyo orange kay murag sunset na na siya. <laughs> Sunset. And then mo din na siya ang iyahang sanga-sanga sa sampagita. Nya grabe siya kakuti, guys, ang atong sampagita kay gipuno na gid nako na siya og kanang kuan. Ang importante is naay design, di ba? Puno kay siya mga dahon. Ay dili dahon, wala gani na siya dahon. Puno siya og bulak. Kay puro lagi siya sampagita. But nice kay sa nga tanan siya, guys. Lami kay ibutang sa inyong mga wall gihapon ni siya. Then actually ato ang mga paint is nice gyud sa nga tanan ato ang mga paintings ato ang gipanggama. Wala man gibati siguro pod, no. Kay tanan man gyud nga sold out. <laughs> Gawas lang og wala na sold out bitaw. But anyways, tsada gyud kay sa nga tanan siya ang atong mga gipanggama, guys, kay mo drawing ba ko og dili tsada. <laughs> Bitaw ay kay kung dili po siya tsada, guys, dili po nako ni panghatag. And then usa pod, once na nagpaint ko, guys, is makuan mo gid pud na ma-record, matanawan mo gid pud na ninyo kung unsa gid ang ako ang gi-drawing. So na may mga Any comment nga mga response guys nga mga nice man daw siya. So o padayon ta kay nice man daw, unya tsada man daw, nindot og bisan unsa pa nga mga comment o mga compliments dira nga mga makapabukad sa ato ang mga kasing-kasing. <laughs> Bitaw guys, oy, ako anang gisugdan ang ato ang sampagita nga bulak. And then daghan kay siya og kuti guys, kay perting daghan na siya nga mura ako na nang gipuno ang isa ka papel niya. And then shout out, shout out dai ha sa ka Madam Cecile. Congratulations, Madam Cecile, kay ikaw gyud ang nasurtian nga nilalang, madam, ang nakadaog ani sa ato ang sampagita, ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Char. <laughs> Sampagita. Ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Congratulations, Madam Cecile. Unya, dugay pa nimo makuan. Madawatan, madam, kay tuwa man ka sa laing nasod. So medyo dugay-dugay pa nimo makuha, madam. <laughs> So natingob gyud nila imong mga daog kay kuan man. Pero worth it kay ni sa nga tandam ay basta imo na ning mabutang sa imong mga wall. Time will come na mo gyud kanang kuan igong ay naa mo gyud kanang perfect timing, perfect time nga imo na gyud ni siyang madawatan. Kasi puhon-puhon makauli ka diri, so imo na gyud ni siyang makuha. And then next is kana siya is ato na lang gyud na siyang gi-password forward guys ha, kay once nga dili na ko na i-fast forward, pwede gyud nang taas nga video. Ako lang gyud na siyang mo na importante important sa kaning editing. Mo nang dili po siya lalim guys, mo nang ang uban dili maka-upload pa kay ngano dili pud biya lalim mag-edit guys, dili gyud siya lalim mag-edit, as in kapoy siya, kapoy <laughs> siya. Kay kapoy man gyud mag-edit guys, dili pud biya lalim mag-edit. Laliman ka nga nag-edit ka, pagkahuman mag-prepare na pud ka unsa na pud ang imong i-voice over, ang imong i-istorya no, ang imong i-topic, kay dili man gyud labi na kaning taas-taas bitaw siya nga oras. <clears throat> Excuse me. Taas-taas siya nga oras, so dili gyud siya ingon nga ma kuan nimo ang isa lang ka tapikan. So kuan gyud siya guys, kay kung once nga i-edit nimo, kung perti ra po siyang bua, dili po siya pwede nga i-upload gyud nimo sa kuan, ma-reels ra na siya kung mubuo ra gyud kay sa nga tanan. Pero kay taas kay sa nga tanan ang video, so prepare na lang gyud pud ka sa imong mga ipang-istorya. <laughs> Mo nang usahay lusot-lusot akong istorya guys. Muambak ang ako ang mga istorya kay mangita man ta og kaning i-topic kay wala tay lain, kay dili man pud pwede nga kaning mo istorya ta diri unya maputol-putol. So lahi pud kay sa nga tanan no. Kay mura ra siya kanang walay voice over, so nag voice over pa ka unya wala man day sulod ang imuhang gi kuan, gi save <laughs> ingana nga i-upload. So ingana gid siya guys, dili siya lalim ang trabaho sa content creator. So once nga nag content creator ka, kabalo gyud kag editing.
So naay daghan man gud pud nangakuan nako nga nag-successful man pud sila sa ilahang edit ay sa ilahang content. And then naa poy uban nga kaning igo ra gyud pud sila ga kuan, ga content, and then wala gyud pud sila ga edit edit. Kay ngano nagpa-edit ra sila sa lain, nagsuhol ba ingon ana. So dili pud diay siya lalim. Kinahanglan gyud kay kanang multitasking ka diri, <laughs> multitasking. Kay for me is ako man ni siyang gisudlan, so dapat gyud ako gyud gihuna-huna nga dapat kabalo gyud pud ko sa edit edit. So kay ako naman gyud pud ni siyang nasugdan, so mao nang ako na lang gyud ning gi-pursue nga ako na lang gyud siyang tinud-on nga kaning kuan kanang kay kabalo man ko mag-edit-edit, so ako na lang gyud pud siyang gipraktisan og ako ang gi nagtuon pa ko og ayo ba, nagtuon pa ko og much more ba nga maka-learn pa gyud ta about aning social media nga kaning content content creator nga nani like this ngani nya kay painting man ang ato. So kung once nga kaning painting ang imuhang gi-content, so kinahanglan gyud siya, guys, is painting gyud pud ang imong mga ipang-upload. Kay example bitaw sa ako kay grabe gyud ni siya ka strikto si Mamets gyud, guys. Kay example sa ako kay painting man gyud ang ako ang content. So kinahanglan gyud nga painting gyud pud ang akong ipang-send, ipang-upload nga mga videos. Yes guys, mao gyud nang mo-follow gyud ta sa community standards ni Meta or content standards niya ata ingon ana. Kay para sa ako ay kapila na ko na follow, guys, ikapila na ko nag delete sa ako ang mga uban videos, guys, kay grabe kaning gipang delete na nako. Example atong nagkuan kog lubi, katong nanguha kog lubi, so dili man to siya content nako, so gipa-delete gid siya ni Meta kay mag-flag content man ka, dili man na niya i-okay, dili man ka maka-proceed kung once nga dili nimo na siya i-delete. So no choice ko, guys, mo nang wala na makita atong ako ang pang-harvest og kanang butong tong namutong ko kay dili man siya uyon sa ako ang kuan content community standards. Mo nang ingana gyud siya ka strikto, mo nang mo-follow gyud ta sa ato ang community standards. And then that's it. And this is Cavevian's painting.